Alam natin na yung mga lumang diesel, sobrang bagal talaga niyan. Pero ngayon na tumatalino na ang mga sasakyan, kaya na nilang pabilisin ang mga diesel engines. At sinasali pa nila to sa racing. Ako nga pala si Carl at sa video na to pag-uusapan natin kung paano bumibilis ang mga diesel engines sa pamamagitan ng diesel remapping. Una sa lahat, ano ba yung remapping? Tinatawag din niya na E C U tuning, kung saan kinakalikot nila at tinotono ang computer software ng sasakyan para mag-improve ang performance nito. Yung stock manufacturer software, ini-install nila ng bagong software at iniiba nila yung settings. Sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng malawakang control sa programming ng sasakyan. Pwede mong i-reprogram yung settings ng fuel injection, kung gaano karaming gas ang papalabasin mo, at yung timing nun. Airflow settings, sensors at marami pang iba. Ito yung mga nakikita nyo sa mga nagtotono ng makina na may laptop pa sila sa upuan ng sasakyan. Iko-connect mo lang yung sasakyan mo sa laptop gamit yung mga ports at ilang clicks at pindot lang, mababago mo na ang tunog at performance ng sasakyan mo. Yan yung tinatawag na remapping. Alam natin na yung mga diesel, alam natin na sobrang bagal talaga niyan. Pero okay na okay sa akyatan, malakas sa akyatan. Ang mga diesel, alam natin hindi talaga yung pang racing. Ang bumibilis talaga yung mga high octane na mga sasakyan. Ibig sabihin ng high octane, mabilis masunog yung mga gasolina nila. At ang diesel engine, alam naman natin na yan ay nasusunog lang dahil sa init at sa compression. Doon lang pumuputok yung diesel. Hindi sila highly combustible. Hindi sila mabilis umapoy. Ito mga diesel fuels. Diba? Ito mga mantika natin, hindi yan, hindi yan mabilis mag-apoy. So itong diesel remapping o remapping in general, isa yung revolution sa, lalo na sa racing. So may mga nakikita tayo ngayon na diesel pickup trucks at diesel vans na nakikipag-racing na ngayon, yung mga drag diesel. Kung nababalitaan nyo, meron na tayong mga racing leagues ng mga diesel engines at ito yung ginagawa talaga nila. Nagre-remap talaga sila ng diesel para pabilisin yung diesel engines nila. Paano nila ginagawa yon? So yung mga bagong diesel ngayon, di computer box na, di ba? Meron na sila mga E C U. So para na sila mga smart cars. Matatalino na rin yung mga kotse natin ngayon. At pwede mong i-adjust yung mga settings niya, mga settings ng sasakyan. Uh, parang sa cellphone, di ba, na-adjust mo yung settings, natataasan mo yung brightness, naki-clean up mo yung storage, pwede kang magdagdag ng storage, pwede kang mag-set kung gaano kabilis yung gusto mo. Diba? Yung mga specs na natutweak natin yung mga specs ng mga cellphones natin. So, ganun din sa sasakyan. Dahil meron silang software na pangba-, pampabago ng mga settings na yan. Settings para maging rich yung airflow. Kung fuel injected, pwede magsaksak ng mas maraming fuel, mas maraming air. Ginagawa kasi nila, tinotono nila yung sasakyan, tapos ite-test drive nila kung bumilis ba talaga yung sasakyan. Itetest nila sa dyno o itetest nila sa racetrack kung bumilis nga ba talaga yung sasakyan. Tinutweak lang nila na tinutweak yung mga settings, sinaayos nila ng inaayos yung mga settings hanggang sa umabot sila sa pinakamabilis na pwedeng abutin ng sasakyan. Pinaka-efficient na pagtotono ng sasakyan para mas bumilis pa to. Meron akong page na nakita si Bionic Diesel. Siya yung nakikita ko talaga na nagtotono. Siguro experience na rin na magtono ng mga diesel engines at meron din siyang uh, sariling diesel engine na pang racing talaga. Check nyo yung channel niya, nakita ko to at uh, nakita ko siya dahil itong video na to sinuggest lang ng isang fan natin, isang follower natin na nakita ko sa comment section, uh, tinanong niya sa comment section, ano ba tong diesel remapping, ganyan ganyan. So nakita ko, search ko kung ano yung mga kung ano yung diesel remapping at nakita ko nga na nagtotono nga talaga sila ng diesel pang racing. At meron talaga mga drag diesel racing leagues na dito sa Pilipinas na sobrang tuwan-tuwa talaga yung mga tao dito. Okay, pag-usapan naman natin itong diesel remapping. Safe ba ito sa mga diesel engines? So yun yung tanong ng iba, safe ba ang diesel remapping sa mga diesel engines? Uh, Syempre meron din yung mga risk at mga downside yung mga diesel remapping. So tignan muna natin yung mga consequences nito. Uh, unang-una sa lahat yung mga tips ng ilan. Bago kayo mag-start sa diesel remapping, kung gusto nyo ipa-remap yung sasakyan nyo, make sure na ipa-remap nyo yung sasakyan nyo sa mga professional talaga. So sa mga professional na nagre-remap talaga ng diesel, alam nyo may experience, uh, may portfolio na sa mga ginawa nilang sasakyan at alam nyo na alam nila yung ginagawa nila. So ang isa pang tanong, pwede ba i-remap ang lahat ng klase ng sasakyan? Pwede po. Pwedeng i-remap yung lahat ng klase ng sasakyan. Pwera lang doon siguro sa, uh, kadalasan yung mga lumang models, wala silang computer box sa loob, wala silang E C U. Yung iba, mechanical lang talaga yung fuel injectors ng mga diesel, uh, mechanical lang. Hindi, hindi mo sila matutweak. Walang paraan para matweak sila. Yung diesel remapping para lang doon sa mga may computer box, may E C U. Ang isang caution sa pagre-remap ng mga diesel engines ay baka mas strain yung makina. So, yung natural na engineering ng mga kotse, yung stock form niya. Para tumagal talaga yung mga kotse natin, ang recommended settings talaga yung mga nirecommend syempre ng mga manufacturers natin, mga engineers. Pero kung ito-tweak mo yung mga functionality ng sasakyan, maaring bumaba nga yung lifespan ng sasakyan, pwedeng masira yung ibang mga parts, lalo na yung mga turbo cars, pwedeng masira yung turbo. Kung medyo pinupush mo talaga sa limit yung sasakyan, talagang pinapatakbo mo sa limit na sobrang bilis na ng sasakyan, siguraduhin nyo lang na alam nyo yung ginagawa nyo, alam ng professional yung ginagawa nila. At sa tingin ko talagang sa mga competition lang talaga ginagawa itong mga to at hindi, hindi siya maire-recommend talaga dun sa mga normal na mga diesel engine. Siguro konting tweaks lang at hayaan nyo na yung mga professional yung gumawa ng mga tweaks at mga remaps. At ito naman yung benefits ng diesel remap. Kung magre-remap kayo na hindi naman pang racing, kung magre-remap kayo para maging fuel efficient lang, para maging matipid sa gasolina yung diesel nyo, Pwede nyo rin gawin po yun. So, isa sa mga advantages ng remaps ay pwede nyo i-tweak ng konti yung sasakyan nyo para maging fuel efficient. Hindi masyadong makain sa fuel, pero mabilis pa rin. Okay yun na dahilan para i-remap mo yung diesel na sasakyan mo. Na-improve yung performance, mas smooth yung ride, hindi masyadong matagtag, hindi masyadong ma-vibrate. Pwede nyong gawin yon sa mga diesel engines ng mga sasakyan nyo. Ang isa din daw na advantage ay yung iba, lumalakas yung hatak ng sasakyan nila kapag ka nire-remap nila yung diesel engine nila. So kung hindi kayo makaakyat ng Baguio dun sa sasakyan nyo, pag niremap nyo yung sasakyan nyo, makakaakyat na kayo ng Baguio. Medyo tinataas niya ng slight yung uh, capabilities ng sasakyan mo. Ano yung nakikita kong future sa diesel remapping? Ang nakikita kong future dyan kung nagkaroon na sila ng artificial intelligence dun sa mga E C U ng mga bagong kotse ngayon. So nangyayari na yan sa mga bagong kotse, lalo na sa mga electric cars ngayon. Dun sa Tesla nangyayari na yan na halimbawa alam na ng kotse yung driving habits mo, alam na niya kung kailan ka bibirit, alam na niya kung kailan ka magmiminor. So nakokontrol na, natitimpla na ng kotse kung ano yung gagawin mo sa kanya. So nasiset na niya yung expectation ng driver at parang nagiging isa na kayo ng kotse pagka sobrang smart na ng kotse at may artificial intelligence na. So isa pa nakikita kong uh, parang innovation sa technology. Halimbawa, gusto mo ng mas mataas na power output, acceleration. Uh, sasabihin mo lang parang may A I yung kotse. Jarvis, put the car in maximum acceleration or decrease the car in speed twenty percent, mga ganon. Decrease the airflow twenty percent or thirty percent, mga ganon. Sasabihin mo lang yon tapos automatic na matotono yung makina. So para sa akin yun yung revolutionary technology pagdating sa remapping. So parang hindi na siya remapping, automated remapping na yung nangyayari. <laughs> Ayun yung nakikita ko na parang revolution dito sa industry ng remapping. So please share this video kung nagustuhan nyo at ano opinion nyo sa pagre-remap ng mga diesel engines at sa remap in general, comment down below.